Siya ng umaga, alas 4 ng umaga. Tapos nailipat siya sa ano, sa Chinese Gen. Hapon na. Kasi ang tagal pala ng pila ng ambulansya. Kasi mahal pa ng bayad ng ambulansya. May gago, 15.
15.
Laas lamay. Hindi, sasakay kami.
Ikaw si Jezro. Iba ikaw na una. Siya daw.
Ay, wag mo na pakawala guys.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon.
Sa iyo rin.
Ano ang makapaghihiwalay sa atin sa pagmamahal ni Kristo? Kung tayo'y nabubuhay, nabubuhay tayo para sa Panginoon. Kung tayo'y mamatay, namamatay tayo para sa Panginoon. Tayong lahat may tahanang walang hanggan sa langit at makakapiling tayo ng Panginoon magpakailanman. Pakinggan natin ang salita ni Jesus galing sa Ebanghelyo ni San Juan. Sabi ni Jesus, "Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo. At parooroon ako upang ipahanda kayo ng matitirhan.
Alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. Sabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan? Sumagot si Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ang umiibig sa akin ay tutupad ng aking salita. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Ang mabuting balita ng Panginoon. Sa kalooban ng kanyang pagpanaw at umasa tayong makikita muli sa piling ni Jesus. Doon ay walang nandusa, kalungkutan at kamatayan, kundi ang mamamayani ay lubos na ligaya at buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang papatawad namin sa nakakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Lumapit po ang mga kamag-anak, siyempre malapit, hindi po lahat-lahat, iba ang mga malapit na kamag-anak para i-bless po siya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, para sa una-una ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Siya nawa. Ikaw din. Sa oras na ito, mahalaga na talaga no, panatilihin natin sa puso natin, sa puso ninyo, ang huling ginawa ninyo para sa Kanya. Ano ang huling ginawa ninyo para sa Kanya? Blessing. Ito ang naging paalam ninyo sa Kanya. You bless her. Yung para talaga manatili siya sa kapayapaan ng Diyos sa pamamagitan din ng blessing ninyo na isang panalangin. Ang pagpapala ng Diyos ay baunin mo sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa paraiso, magkikita muli tayo. Samahan ka ng mga santo. Kahit na may nauuna, tayo rin ay magsasama upang lagi tayong lumigaya sa piling ng Diyos Ama. Amen. Walang sino man ang Nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa ating pagmamahalan at paglilingkod sa kanino man, tayo ay nagdadala ng balita ng kaligtasan. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Nakikiramay po ko sa inyong lahat. Tapos na ang mission niya, mission accomplished. Ang buhay niya ngayon nasa ating, ang ating parte. Para sana i-accomplish din natin ang ating misyon, ang ating buhay, sa pamilya, sa ating kapaligiran. God bless po.
Sige po, Father.
Dito na po tayo, sir.
Sama ka ba?
Doon na lang po.
Bye-bye, guys.
Pagsama-samahin na lang.
Nay, pahinga na muna ha. Clark, ikaw kumuha.
Nay, paalam, Nay. Sino po hawak nito?
Ikaw kumuha.
Sino po hawak nito?
Ikaw kumuha, Clark. Ate J, Ate J, Ate J ang hawak.
Bye-bye.
Kay Ate J din po. Sa anak po, sa anak.
Putulin niyo na.
Ha?
Putulin niyo na. Putulin.
Puputulin mo o
Ah, puputulin yan.
Ganun na po, malambot lang po.
Meron pa isa. Ah, pa-excuse
Atras lang po muna, konti. Atras lang po.
Okay na po, okay. Moy, upo. Lord, upo, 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 upo. Ay, ano, baba. Ayan, halika. Baka upo ka na lang, ang laki mo. Ano na? Mga
Oo, pa. Video mo.
Usog dito, be. Mga kapatid. Ay, isa pa. May isa pa, may isa pa. Ay, ano pala si Kuya Mark? Si BJ. Ano si BJ?
Video? Video?
Mga kapatid.
Smile.
Bitawan pa yun eh.
One, two, three. Tingin.
Yung pong ano, oh.
Shout out Sabong.
Naihahagis yung lobo ha. For count of 3. 1. Ate J, photography. Yung isa na lang yung gamitin mo. Mag-video na lang ba gagamitin mo? Okay, sige. Count of 3. 1, 2, 3. Bitaw.
Okay na po.
Dalea, kaya mo makyat?
Paano mo na lang tuloy?
Lang, pa.
Abot na lang po.
Abot na lang.
Tino, Tino. Tara, tara. Tino.
Ano? Clark, bumili din kayo ng kandila, magtiri kayo kay Papa mo. Oo. Papo, bili kayo kandila ni Kuya mo. Doon kay Papa mo. Oo nga, mamaya.